Hello everybody! Nag-snow na naman dito at tayo lalabas dahil mag-deliver tayo ng ating mga paninda. So let's go. So ayan guys. Akala ko guys is tapos na yung ano, winter. Akala ko lang pala. Akala ko lang pala ay tapos na. Ayun pala hindi. Ang dami pa oh. Nag-warm na nga eh. Nag-warm na. Tapos ano pa? Wait, wait muna tayo dahil ano. Parang matraffic. Matraffic siya guys. So ayan. Let's go. Napakadamo ang ano snow nga re. Very good. Ayan, daming snow. Akala talaga guys is warm na ba, mag tuloy-tuloy na mag-warm. Eh ayan na oh. At ay mahal na araw pa naman dito. Ganito ba ang mahal na araw guys? Di ba mainit <laughs> sa atin sa Pilipinas? Di ba maano? Mainit? Super init no pag mahal na araw no? Dito naman napakadaming snow yung mahal na araw dito sa Norway. Uy. Eh pag ganito naman na panahon eh nakakatamad maglabas. Nakakatamad lumabas ba? So ayan, nag winter na naman dito. Ay, Diyos ko Maria. So magdandahan lang tayo magpatakbo dahil madulas ang daan. Ayan. Ay, naku. Ganito talaga dito sa ano guys, sa Norway. Hindi natin alam kung ano yung weather. Yung ano naman dito, yung weather weather is hindi din nila alam kung ano yung eksakto. Kasi pag sabihin nila ay init this day, tapos uulan or mag-snow. So wala talagang perfect.
So, ayan guys, pupunta tayo sa town dahil doon tayo mag-meet up. Doon tayo mag-meet up. At magdandahan lang dahil napakadulas ang daanan. Ayan. Tsaka matiwalsik yung ating mga paninda pag bilis-bilisan, no? So, ayan. Mga five minutes lang naman guys ang ida-drive mo. So, ayan. Eh, mabuti, hindi masyadong traffic. Kasi nga, eh, mahal na araw, no, dito. So, hindi masyadong traffic. So, aray. Ayan na. Pag ganito kasi yung araw guys, ano, tag dito, gray, parang nakakapagod, parang gusto mong nakahiga lang sa ano, higaan. Kakatamad na magtrabaho. Pag ganitong ano, pag ganitong um, panahon ba. So gusto mo lang na ano, na nakahiga, kain, tulog, charoy. Ganyan. Talaga ang buhay, no? Kailangan nating kumayod dahil mayabang ako, charot. <laughs> So, ayan. Pag mayabang, kailangan magtrabaho, charot. So, malapit na tayo. So, grabe talaga ang snow, oh. Sumasalubong ang snow sa atin.
Aroy. Stop muna tayo dahil um, nag-red, nag-red ang lights. Nag-red lights. So, tatawid tayo dito sa left. Sundan lang natin itong ano. Itong nakaitim na car. Sundan lang natin. So, dito yung ano guys, yung train station and bus station. So, stop muna tayo dahil mayroong tatawid na matandis. So, punta tayo sa right dahil dito tayo magmi-meet up. Dito tayo magmi-meet up. Hanap tayo ng parking area. So, ang aga-aga dito guys, punong-puno yung parking. Oh my goodness. Ba't dyan siya nagpa-park? Oy. Bawal man dyan mag-park. Garod. Saan ba ako pwede? Ah, dito na lang. Punong-puno. Ah, Diyos ko Maria. Ito, oh, punong-puno. Dito siguro, oh. Dito na lang siguro ako mag-wait. Hindi man ako bababa, pero dito na lang ako mag-wait siguro. Wait sa kanya. Sandali lang naman ako.
Sorry.
So, ito pala yung eh, dineliver ko kanina guys. So, ito ay pangalawa ng ano, pahabol, no. Merong nagpagawa ulit. So, hindi na ako nakapag-video dahil um, kapos po sa oras, charot. O yan, yun yung ginawa ko. At yung pangalawa na nga, yun yung dineliver ko kanina. Tapos, pagdating ko sa bahay, merong nag-P M na papahabol siya. So, so ayan guys, binilisan nga magawa ng pangalawa, no.
Hi guys! Flex ko lang yung aking ube cake roll.
At uh, ihahatid ko atay gabi na, no.
So, ayan.
So, ayan. At uh, habang ako ay gumagawa ng number two, so nadali pa.
Ang ating ube cake roll.
So, gumawa pa ako ng number three dahil uh, alangan naman na yun yung isi-serve ko, no, na palpak.
Napaka-yummy. Ayan. And affordable.
So, ganun talaga yung bakers guys, no, na hindi talaga perfect.
So, ayan.
Meron talagang um, mapapalpak ka talaga.
Ayan.
So, hindi lahat ay perfect. Charot. Ayan.
Bili na kayo. Charot.
So, ayan nga. Pero guys, yung gumawa pala ako ng last ng cake last week dahil may nag-order sa akin para sa kanyang anak, magbe-birthday yung dalawang anak niya. So, isinabay na lang niya. So, dalawa yung cake na uh, in-order niya sa akin. Yung is, isa is Barbie at yung isa ay uh, Spider-Man. Spider-Man. So, gumawa ko ng Spider-Man at saka Barbie. So, ayan. Nagustuhan naman ng aking customer. Super nice daw. So, ayan yung ating Superman guys. So, napakaganda at maraming uh, nagbo-booking ng uh, mag-order sila sa akin sa kanilang mga anak. So, ang ganda nga talaga. First time kong gumawa ng mga ganyan mga guys. So, napaka sarap pala sa feeling na mayroon kang natutulungan, no. So, ayan. So, hindi lang yan ang ginagawa ko guys. Meron pa rin akong gumagawa ng mga, mga kakanin, mga bibingka, kung ano-ano man.
So, tingnan niyo yung texture niya guys. Mm.
At yan yung gusto nat ng mga kababayan natin dito sa ibang bansa dahil wala ito dito sa ating bansa, no?
So, ganyan talaga yung bingka sa atin. Mm.
Sa Pinas lang yan.
Ganyan talaga yung bingka
Pero uh, sawa ni God na binigyan tayo ng talent, charot, ng gumawa ng mga kakanin, mga tinapay.
sa atin. Mm. Yung texture niya, perfect. Yan o.
Gumagawa din ako ng iba't ibang mga tinapay mga guys. Hindi lang yung bibingka at saka cake.
Diba?
Gumagawa ako ng mga tinapay, mga kung ano-ano man ng mga tinapay dyan, mga mga pandikuko, mga ano pa yan, mga Spanish bread.
Mm. Hindi siya malata. Tama lang talaga siya. Mm.
Sa mga yan, ang dami kong ginagawa guys para, para din makakatulong din yan sa aking sarili na matustusan yung aking mga kailangan dito sa ibang bansa.
Sarap to sa kape. Mm. Sarap. Mm.
No? Mahirap kasi pag wala kang inaasahan na asawa, charot.
Ang dami nagawa natin today, oh. Mm.
<laughs> So, ayan guys, totoo naman guys na Kailangan tayong kumayod dahil dito sa ibang bansa, kailangan mo
Ang
Mm.
talagang kumayod. Dahil kung hindi ka kumayod, pa ano-ano ka dyan, pahiga-higa ka dyan, walang dumadating sa'yo.
Sarap talaga.
So, ayan. Ayan yung aking extra income guys.
Kaya kung sino may gusto, ha, P M lang kayo.
Uh, nagtatrabaho po ako ng Monday to Friday, tapos nagluluto ako ng uh, mga mga kakanin, mga tinapay sa sa ano sa linggo.
Mm. Ang sarap. Tama lang talaga yung timpla niya ba?
So ayan yung aking mga part-time, gumagawa ko ng mga tinapay, mga bibingka, marami naman ding bumibili.
Mm. Ang sarap.
So kaya nga lang yung mga ibang malalayo, pinopost ko ni pinopost ko nila yung post ten ba yung tawag doon, yung isisend ko sa post office, tapos mga ilang araw dadating.
Mm. Busog na ako. Hindi na ako maghapunan nito.
So hindi naman masisira yung bibingka natin sa mga tinapay dahil malamig naman sa daan, no?
Mm. Lalo natin ang dami.
So ayan ang ating bibingka na bagong gawa.
Ayan.
So ayan din yung mga gumagawa din ako ng uh, pig pie. Yun ang pig pie na merong onion sa loob. Tsaka super sarap yan. Marami nakagusto niyan. Kaya paulit-ulit po yung nag-order sa akin ng mga ganyan dahil masarap daw, parang Pinas din, charot. Para daw Pinas talaga. So hindi hindi talaga magsisisi yung bumibili dyan dahil hindi tinipid sa mga ingredients. So super sarap naman talaga guys. So ayan, gumagawa din ako mga pandikuko, mga mga pandesal, mga Spanish bread. So mga ganyan, mga uh, obi bread, mga ano po nga ba yan, yung mga munggo bread, mga kung ano pa yun, mga monay, mga star bread. So yan, gumagawa. So ayan mga monay, mga star bread guys. Uh, yun ang mga ginagawa ko, no, pang part-time lang, mga pang extra-extra lang dyan yung mga kailangan natin kasi pag pag yung sweldo lang natin yung ating anuhan, kukunan ng lahat ng pangailangan natin, hindi kakasya talaga.
Ito na guys ang ating bagong hain na bahog-bahog.
Kaya pag dito ka sa ibang bansa, kailangan mo talagang kumayod. Pwede na lang kung ano, may uh, uh, may pera yung asawa mo, hindi mo na kailangan magdouble ng trabaho.
So ayan. Napaka-beautiful. See? Ang gaganda ng ating bahog-bahog guys.
Katulad ko, magkailangan ko talaga magdouble ng trabaho dahil eh, meron akong sasakyan na binabayaran, meron akong um, bahay na binabayaran.
So ayan. So pang-apat na batch na to ha.
So ayan, kailangan talagang kayanin mo.
So apat na nagawa ko na na yan na bahog-bahog.
Kahit hindi mo kaya, kayanin mo talaga.
So ayan guys, ang ating bahog-bahog.
<laughs> Charot. At saka, ano, kailangan mo talagang may extra income ka dito sa ibang bansa dahil uh, nakakatulong. Meron pa tayong pinatulungan sa Pilipinas, meron pa tayong mga uh, isang batalyon na pinapakain sa Pilipinas. So, saan mo kukunin yun kung wala kang extra income? So, ayan guys. Thank you for watching. Bye!